Magandang hapon, mga kabarangay. Shout out sa aking mga subscribers na sina Prince Eric Carvajosa, Carl Jean Pelibrico, si Teteng Magay, at si
John Ivan Panganiban.
John Ivan Panganiban at si Uwit Duarte ng Turayong, mga subscribers yan.
Uwit Duarte.
Salamat sa inyo suporta. O, sige.
Ito, vlog mo na. Sige, salita na.
Mayroon kaming binablog dito, commemorative coins.
Basahin mo na, basahin mo.
Ano pa?
Andres Bonifacio.
Andres Bonifacio, 150 years commemorative coins. Kung kailangan nyo po, PM lang. Wala, wala.